Magandang araw. Ngayon, mayroon akong kwento isishare ko sa inyo. Kwento ito ng tatlong namayapa habang kaharap nila si San Pedro. Pinagpipili sila ni San Pedro kung saan kwarto sila gustong pumasok. Pero bago nila pasukin yung mga kwarto na yun, pinayagan silang marinig mula sa pinto ang mga kaganapan sa loob. So ngayon, yung una muna, halimbawa na lang si Pedro. Pinakinggan niya yung pintuan. Nag-iiyakan. Nag-iiyakan. Doon, yun ang napili niya. Ngayon, si Juan naman ang susunod. Napili niya yung pangalawang pinto. Doon. Aray, aray, ang init, aray. Init. Puro dahil sa init. Pero yun pa rin ang pinili niya. Sabi niya, "San Pedro, dito na ako papasok." So, bawat napipili nila na pinto, pag sinabi nila na okay na sila doon, automatic mahuhulog sila doon. So, ngayon naman, si Johnny na yung ating bida. Siya naman ngayon ang pinapili ng pintuan. So ngayon, narinig niya sa loob, nagkakantahan. Nagkakantahan sila doon sa loob. Yun din ang napili niya. Kaya, pag sabi niya na, "San Pedro, okay na ako dito, dito na ako." Ayun, pinayagan siya. Bigla siya nahulog dun sa baba. Nang mahulog sila sa baba, hanggang baba, nakalubog lahat ng tao hanggang baba.
Ang level ng pagkakalubog nila sa loob. Septic tank. Parang ganun. Kakantahan sila na huwag sanang umalon. Kumakanta sila sabay-sabay. Huwag sanang umalon. Ganun. Yun lang. Tapos na.